Ang buhay estudyante ay di maipinta. Merong hirap, merong ginhawa, isang karanasan na di mapantayan. Itanong mo kahit kanino man. Hunyo pa lang talaga naman, ulan, bagyo't baha sa iyong daraanan. Abang sa radyo, TV o Facebook, balitang walang pasok ang inaasam. Ang buhay estudyante ay di maipinta. Merong hirap, merong ginhawa, isang karanasan na di mapantayan. Itanong mo kahit kanino man. Buhay estudyante ay sadyang mahirap, di mapaliwanag ang hinaharap. Kailangan mag-aral at maging masipag upang singkot pag-ulit di makamit. Buhay estudyante nga naman, kailangan nating pagdaanan. Ito ang susi para sa kinabukasan, pamana ng ating mga magulang. Ang buhay estudyante ay di maipinta. Merong hirap, merong ginhawa, isang karanasan na di mapantayan. Itanong mo kahit kanino man.